Isa akong certified noob sa Minecraft at sa tuwing naglalaro ako ng Minecraft, gumagawa ako lagi ng bahay na gawa sa dirt. Pagkatapos nun, mamamatay ako. At mamamatay, mamamatay, at mamamatay. At uulit ako ng bagong world at gagawa ulit ako ng bahay na gawa sa dirt. Oops, <laughs> haha. Kaya ngayon ay china-challenge ko ang sarili ko na tapusin ang Minecraft at mapatay ang Elder Dragon. Ender Dragon yun! Basta kailangan ko ang tulong nyo para ang isang noob na kagaya ko ay lumakas dito sa Noobcraft! Magandang umaga mga katrip, ang ulap ay parang Tetris. My eyes! Buti na lang meron tayong punong masisilungan. Pero sana may toothbrush din. 2 weeks na akong walang toothbrush eh. But anyway, today ay maghahanap tayo ng diamond for real. For real! Pero bago yun, magtanim muna tayo ng carrot sa farm na walang tumutubo. Alam nyo ba yung Tagalog ng carrot? Inihian na ng manok to pero di pa rin tumutubo yung mga pananim natin. Gusto ata nila sinasaktan pa. Ay, wala lang ang tubo, nasira pa. But anyway, almusal muna tayo ng pandesal na may peanut butter. At ngayong busog na ako, punta na tayo dun. Doon tayo maghahanap ng diamond mga katrip. Nakakatakot kasi yung mga puno dito. Parang may nakatirang engkanto. Kung may langoy aso, ako naman langoy impacto. Bakit nakatayo ako lumangoy? Sabi nila wag daw maghukay ng diretso pababa kasi baka bumagsak ka sa lava. Pero dahil malakas ang trip ko, ginawa ko pa din to. Buti na lang hindi lava ang nahukay ko. Kaso baka malunod naman ako. Kaya tinakpan ko yung butas at bumagsak ako sa isang kuweba. Sa isang napakalaking kuweba na puno ng mamaw. Kaya napalaban ulit ako. At dito ay nakahukay ako ng iron, ng gold, ng mas maraming iron, mga redstone at mga redstone. At sa hindi inaasahang pagkakataon, ako ay napatalon sa aking nakita na hugis kahon na nagniningning na parang diamond. Inilawan ko to para makita ko na mabuti at may diamond na tumubo dito na parang kabuti. Dito lang pala ako makakita ng diamond mga katrip, lap trip. Hinukay ko na to kasi baka mawala pa. At confirm nga, diamond to, hindi na emerald. Kaya napakain ako sa tuwa. Naisipan kong gumawa ng bahay malapit sa lava para maghanap ng diamond. Dito muna kasi ako maninirahan panandalian habang naghahanap ng diamond. At isang linggo tayo dito. At pwede nyo na din akong tawaging minero dahil gagawa ko ng minahan. Sinimulan ko na ang pagpopokpok. Tahimik at payapa. Kaya nagulat ako ng pagpokpok ko sa isang bato ay may lumabas na lava. Oh my gracious, it's lavalicious! Ang sarap gumawa ng spaghetti sauce. Habang nagmimina, naalala ko yung picture na nakita ko dati pa. Ang mga sumusuko ay hindi nagwawagi. Pero sobrang hirap maghanap ng diamond. Malapit na akong umiyak at akala ko patak ng ulan ang nakita ko. Pero wala namang ulan sa kuweba, kaya inilawan ko to at may diamond pala. Nagbunga ang ating paghihirap, pawis at dugo at puyat. May diamond! Makalipas ang 2 araw na pagmimina, ito ang mga diamond na nakuha natin. Nakakuha tayo ng 21 diamonds. Kaya babalik muna tayo sa bahay natin. Pero kailangan ko mag-ingat dahil may mga mamaw sa paligid. Ayokong mamatay dahil baka mawala pa ang mga diamond na nakuha natin. Kaya tinakbuhan ko na lang to. Bahala ka na dyan. Ito ang tunay na challenge mga katrip. Kailangan ko makauwi ng ligtas.
Pero sa aking paglalakbay pa uwi, hindi ko maiwasang hindi mapalaban. Buti na lang may tumulong sa aking zombie at sinampalan niya yung skeleton. Bakit kaya sila nag-away? Nakarating na ako sa bahay ng ligtas, pero meron pang isang mamaw. Sinampal ko to, pero napana ako, kaya nagtago ako sa bahay at natulog. Magandang umaga mga katrip at buhay pa ang mga mamaw. Pero dahil sa init ng araw, sila ay napapaaw. At sa puno ay may nagtatago, isang bungo. Gusto niya akong panain pero di niya ako matamaan, kaya nagagalit siya. Muntik nang umiyak yung bungo. Ang galing ko kasing umiwas at oh my gosh! May creeper na biglang lumabas. Ayokong masabugan pero wala akong mataguan, kaya tumakbo na lang ako sa maraming lupaan. At dito ko pinasabog si Bombastic Fantastic! Ang unang ginawa ko nga pala sa diamond ay gumawa ko ng diamond pickaxe. Ito kasi ang pinaka-importanteng tools na gagamitin natin. Good news mga kapitbahay! Meron na akong diamond pickaxe! Kamusta campfire? May diamond pickaxe na ako. At ang ating mga farm animals, may diamond na ako. At hello sa'yo Mr. Gagamba, may diamond pickaxe na ako. Wala siyang pake. At sa ating mga pananim, may diamond pickaxe na ako. So, kailan kayo tutubo? Nag-iisip ako kung ano pang mga gagawin ko sa diamond ko. At naisip ko na gumawa ng enchantment table. At dahil napaka-special ng diamond pickaxe natin, lalagyan ko siya ng pangalan. First Diamond Pickaxe. At mga katrip, para makagawa ng enchantment table, kailangan natin ng obsidian. At para magawa yun, kailangan natin ng lava. Kaya bumalik ako sa village na napuntahan natin. Kasi alam ko may lava dito. Ay ko, nahulog pa ako. May nakita pa nga pala ako isang bahay dito. At may tama ako ng pana sa ulo. Nagtatanim siya ng kalabasa, pampalinaw ng mata. Pero para saan ba to? Pinasok ko yung bahay at dito may chest at may lamang emerald. Pero saan ko gagamitin to? Buhay pa yung mga villagers dito kahit di sila kumakain. May nakita akong zombie sa village. Pinatay ko kaagad to kasi baka makagat yung mga villagers, maging zombie sila. Pinuntahan ko na yung lava kasi gagawa tayo ng obsidian. Kailangan ko lang paghaluin ng tubig at lava. At tada, may obsidian na tayo. Kailangan ko yung diamond pickaxe para makuha yung obsidian kasi sobrang tigas nito. Mali pala yung hawak ko. Pinopokpok ko yung obsidian gamit yung diamond axe pero ayaw masira. Grabe ang tigas! Mas matigas pa sa bigas. Pinokpok ko ng pinokpok yung obsidian. Sabi kasi nila matagal talagang masira to. Kaya dapat tiyaga lang. Ang lahat talaga ng bagay ay pinaghihirapan. Kaso yung inuhukay ko, nasunog lang. Nakakainis, diba? Bago umuwi ay nangisda muna ako para meron tayong panghapunan. At dahil maggagabi na, dito muna ako magpapalipas ng oras. Dahil may kama naman dito, pwede akong makitulog.
Kapag talaga tumatalon ako sa mga puno, nai-imagine ko na ako si Naruto. Gumawa na nga pala ako ng enchanting table. At ilalagay natin to sa ating punong tambayan. Kailangan ko to para lumakas ang ating mga gamit. Pero kailangan ko munang gumawa ng mga bookshelf at gumawa ng library. Kaya naman ay nagputol muna ako ng mga puno. At nang makompleto ko na, naglagay na ako ng mga bookshelf. Kaso kulang pa rin to. Ang una kong ginawa ay pinalakas ko ang diamond pickaxe. Hindi ko naiintindihan to. Pero mukhang kailangan natin ng lapis lazuli. At naalala ko, meron nga pala ako nun. Buti na lang kumuha ako nito. Pinili ko yung unbreaking. Kaso mali pala yung ginawa ko. Ayos lang yun, noob naman tayo eh. At tapos ng isang araw, sobrang nakakapagod. Kailangan kong gumawa ng maraming paper. At para magawa yun, kailangan kong kumuha ng maraming sugarcane. Pero kailangan ko din pala ng leather. At ang mga leather ay nakukuha sa mga baka. Kaso, wala namang baka dito. Meron na akong sugarcane farm. Kaso ang pangit. Alam ko, wag yun na ako laitin. Papagandahin ko yan sa susunod. Mga katrip, biglang may dumating na bagyo. Ang lakas ng ulan. Pero kahit umuulan, kailangan ko pa din magtrabaho. Di nga pala tayo mayaman. Naghahanap ako ng baka na kikidnapin ko. Pero nakita ko tong napakalaking lugar na to. At parang gusto kong lumipat dito. Ang problema, walang ilog na malapit. Saan ako kukuha ng tubig? May nakita kong mga baka at ang dami nila. Saan kaya sila umiinom? At doon nakita ko ang isang ilog. Sobrang lapit lang pala. At mukhang magandang tumira dito. Kaya naisip ko sa next video ay lilipat tayo ng bahay. Mga katrip, gumawa muna ako ng dirt house. Umuulan kasi eh.